Inamin na hiniling niyang magkabalikan ang kanyang mga magulang. Ibinunyag ni K C Concepcion na nawalan na siya ng pag-asa na muling magsasama-sama ang kanyang mga magulang pagkatapos ng kanilang paghihiwalay noong nineteen ninety-three. Sa kanyang vlog na in-upload niya pagkatapos ng Dear Heart Reunion Concert ng kanyang mga magulang na sina Gabby Concepcion at Sharon Cuneta. Isiniwalat ni K C Concepcion na ang makita ang kanyang ama at ina sa iisang stage ay isa sa kanyang childhood dream. Ibinunyag pa ni K C na madalas niyang hilingin noong bata pa siya kay Santa Claus na magkabalikan at magkakasamang muli ang kanyang mga magulang. I remember I would ask Santa Claus to hopefully bring them back together because I so wanted to have a complete family. And I knew that they loved each other and that the Philippines is so small that they could just run into each other and they're both actors, saad ni K C. Gayunpaman, hindi umano natupad ang kanyang hiling.